Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Gemini para sa Marso siyam, dalawampu't dalawampu't lima. Sa araw na ito, ang hangin sa iyong paligid ay tila puno ng halo-halong emosyon, isang pagsasama ng sigla at pag-aalinlangan, ng kasabikan at kalituhan. Maaari mong maramdaman ang kakaibang enerhiya na tila nag-aanyaya sa iyo na huminto saglit at pag-isipan ang kasalukuyang direksyon ng iyong buhay. Bilang isang Gemini, ikaw ay kilala sa iyong matalas na isipan, likas na talino, at kakayahang umangkop sa anumang sitwasyon. Mayroon kang likas na husay sa pag-navigate ng iba't ibang aspeto ng iyong buhay ng sabay-sabay, ngunit sa kabila ng iyong kasanayang ito, maaaring may mga pagkakataong nararamdaman mong parang naliligaw ka, o hindi sigurado kung ano talaga ang dapat mong unahin. Sa araw na ito, bagamat pinamumunuan ka ng planetang Mercury na siyang nag-aambag sa iyong mabilis na pag-isip at mahusay na pakikisalamuha, kailangan mong bantayan ang iyong damdamin at kung paano ito nakakaapekto sa iyong mental na kalinawan. Minsan, ang bilis ng iyong utak ay nagiging hadlang sa iyong kakayahang mag-focus at tunay na maunawaan ang lalim ng iyong nararamdaman. Sa dami ng ideyang pumapasok sa iyong isipan at sa bilis ng iyong galaw, maaaring hindi mo namamalayan na may mahahalagang bagay ka nang hindi nabibigyang pansin. Ito ay maaaring nasa anyo ng isang relasyon na nangangailangan ng iyong atensyon, isang oportunidad na matagal mo nang nais subukan, ngunit hindi mo pinapansin, o isang panloob na damdamin na matagal mo nang ibinabaon sa limot. Ngayon ay isang magandang pagkakataon upang bumagal, huminga ng malalim, at bigyan ng oras ang iyong sarili upang tunay na maramdaman at maunawaan ang mga bagay na nasa iyong harapan. Hindi mo kailangang laging magmadali o patuloy na humanap ng bagong bagay na gagawin. Minsan, ang tunay na kasagutan ay matatagpuan sa katahimikan at malalim na pagninilay. May kagandahan sa pagiging present sa kasalukuyan, sa pagtanggap ng bawat sandali, at sa pagbibigay ng sapat na pansin sa mga detalyeng madalas mong ipinagwawalang bahala.
Ngayong araw, ikaw ay inanyayahan na magpakawala ng isang bagay na matagal mo nang nakasanayan, ngunit maaaring hindi na nakakatulong sa iyong paglago. Ang pagbabago ay hindi palaging madali, lalo na kung matagal mo nang hinayaang manatili ang isang sitwasyon sa iyong buhay. Maaring ito ay isang lumang gawi na hindi mo na napapansin, ngunit unti-unting humahadlang sa iyong pag-usad, o maaaring isang maling paniniwala tungkol sa iyong sarili na matagal mo nang pinaniniwalaan at nagiging hadlang sa iyong potensyal. Hindi rin malayong ito ay may kinalaman sa isang sitwasyon o relasyon na matagal mo nang kinakapitan sa kabila ng kawalan nito ng positibong epekto sa iyo. Gayunpaman, kailangan mong magtiwala na anumang bibitawan mo ngayon ay magbibigay daan sa mas magagandang bagay na darating sa iyong landas. Ito ay hindi isang pagkawala, kundi isang pagpapalaya, isang pagbibigay laya sa iyong sarili upang magkaroon ng puwang para sa bago at mas makabuluhang mga karanasan. Dahil ang buwan ay nasa Cancer, ang mga tema ng seguridad at kaginhawaan ay lalong nagiging matingkad sa araw na ito. Maaari mong maramdaman ang mas malalim na pangangailangang magkaroon ng matibay na pundasyon sa iyong buhay, hindi lamang sa pisikal na aspeto, kundi pati na rin sa iyong emosyon at espiritual na kalagayan. Ang isang Gemini ay natural na palakaibigan, mahilig sa interaksyon, at palaging naghahanap ng bagong kaalaman, ngunit ngayong araw, maaari mong mapansin ang pangangailangan na tumigil saglit at suriin ang kalidad ng iyong mga koneksyon. Sino sa iyong buhay ang tunay na nagbibigay ng positibong enerhiya? Sino ang nagpaparamdam sa iyo ng pagiging ligtas at nauunawaan? Ang tunay na seguridad ay hindi lamang matatagpuan sa mga panlabas na bagay tulad ng pera, trabaho, o materyal na ari-arian, kundi sa loob ng iyong sarili, sa iyong kakayahang bumuo ng panloob na lakas at kumpiyansa. Kapag natutunan mong buuin ang panloob na katatagan, ikaw ay natural na makakahatak ng mga taong may parehong positibong enerhiya sa iyong buhay, at magbubukas ito ng pinto sa mas makabuluhang koneksyon. Sa bawat hakbang na gagawin mo ngayong araw, bigyang pansin ang iyong panloob na usapan, ang boses sa iyong isipan na madalas mong hindi napapansin. Ano ang sinasabi nito sa iyo? Puno ba ito ng pag-aalinlangan at takot, o ito ba ay nagtuturo sa iyo ng landas ng kumpiyansa at pananampalataya sa iyong sarili? Ang iyong mga iniisip ay may kapangyarihang hubugin ang iyong pananaw sa buhay, kaya siguraduhin mong ito ay nakatuon sa linaw, positibong direksyon, at pagtanggap sa iyong kakayahan.
Kung may mga alalahanin o pagdududa kang nararamdaman, huwag hayaang lamunin ka ng mga ito. Sa halip, gamitin ang enerhiya ng araw na ito upang unawain ang iyong sarili ng mas malalim at magkaroon ng pananaw na magdadala sa iyo patungo sa tamang landas. Ang kulay na magdadala ng swerte sa iyo ngayong araw ay dilaw. Ang kulay na ito ay sumisimbolo ng liwanag, kasiyahan, at katalinuhan, mga bagay na likas sa isang Gemini. Sa tuwing ikaw ay may kailangang gawing mahalagang desisyon, maaari mong gamitin ang kulay na ito upang mapalakas ang iyong kumpiyansa at positibong enerhiya. Maaari mo itong isuot bilang bahagi ng iyong kasuotan, gamitin bilang dekorasyon sa iyong espasyo, o kahit sa pamamagitan ng maliliit na simbolikong paraan tulad ng paghawak sa isang bagay na may kulay dilaw upang ipaalala sa iyong sarili ang liwanag at kalinawan ng iyong isipan. Ang iyong maswerteng mga numero ay tatlo, siyam, labing-anim, dalawamput apat, at apatnapu't dalawa. Ang mga numerong ito ay nagdadala ng enerhiya ng komunikasyon, malinaw na pag-isip, at kakayahang umangkop sa pagbabago. Maaari mong gamitin ang mga numerong ito bilang inspirasyon sa paggawa ng mga desisyon o bilang gabay sa mga susunod mong hakbang sa buhay. Kung ikaw ay naghahanap ng kasagutan sa isang katanungan, obserbahan kung lumilitaw ang mga numerong ito sa iyong paligid bilang tanda ng universo na ikaw ay nasa tamang landas. Para sa iyong maswerteng gawain ngayong araw, subukang gumugol ng oras sa pagsusulat ng iyong mga saloobin o pakikipag-usap sa isang taong malapit sa iyo. Ang pagsasabi ng iyong nasa isip ay makakatulong upang maunawaan mo ang iyong sarili ng mas mabuti. Maaari mo ring subukang magbasa ng isang aklat na nagbibigay inspirasyon o makinig sa musika na nagpapakalma ng iyong isipan. Ang pagninilay ay isa ring magandang paraan upang makahanap ng kaliwanagan sa anumang bagay na bumabagabag sa iyo. Sa pagtatapos ng araw, ang pinakamahalagang gawin ay yakapin ang iyong tunay na sarili at panindigan ang iyong sariling landas, anuman ang sabihin ng iba. Sa pagtatapos ng araw, alalahanin na ikaw ay isang individual na may likas na kakayahang umangkop sa anumang sitwasyon. Ang iyong talino, kasanayan sa komunikasyon, at pagiging bukas sa pagbabago ay ilan sa iyong pinakamalalakas na katangian. Ngunit tandaan din na hindi mo kailangang sagutin ang lahat ng tanong sa isang iglap o ayusin ang lahat ng bagay sa isang araw. Ang pag-unlad ay isang proseso at may tamang oras para sa lahat. Magtiwala sa proseso at hayaan mong ang bawat karanasan ay maging bahagi ng iyong paglalakbay.
Ngayong araw, hayaang ang iyong puso at isipan ay maging bukas sa anumang mensahe na nais iparating sa iyo ng universo. Magtiwala sa iyong intuisyon, pakinggan ang iyong damdamin, at yakapin ang pagbabagong maaaring magdala sa iyo sa isang mas maliwanag at mas masayang hinaharap. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.